Paki if I get golden bars, they would look up to me now 'cause I'm shooting stars.
Okay, ka, good day mga game changer ah. Sa mga K M C Taxi, dito muna tayo sa Mirage natin.
Ngayon ang tawag sa akin ng mga tao ay idol. Papasok sa highball para tumusok ng eyeballs.
Bali,
See the dyaryo, style di ordinaryo. Dahil sa kanta ko men, ang danaw tilayo.
maintenance lang tayo. Linis tayo ng spark plug, palit tayo ng air filter, change oil tayo, linis tayo ng throttle body.
Ang tanaw malayo. Dati ako ay nilalait, ngayon pangarap ko'y isa ng vandal sa langit. Kung ito ay S B, idol ako si Nemesis.
Bali, para malinisan mo yung spark plug na to, tsaka ma-check, tanggalin mo yung tornilyo rito, tatlo lang yan.
Hold up my ice pick sa bunganga mo para si Nemesis. Utak mo ay laglag parang bata pag tumakbo si Chris.
Isa,
Kaya ilang takbo zigzag para kang tumakbo sa Chris.
dalawa, tapos tatlo yun nandito.
Tawagin mo ako Tinan mo mga tol.
Yan.
Role model.
Tapos, tanggalin mo itong mga hose na to.
Nasa hood umiinom ng whole bottles na hard, sumisipa ng whole models.
Nakakabit yan dito. Yan.
Role model, role model.
Lilinisan din natin yan mamaya.
Tawagin mo ako role model.
Tapos ito, angat nyo lang to dahan-dahan.
Nasa hood umiinom ng whole bottles na hard, sumisipa ng whole models.
Yan. Ayan siya. Ito yan, nakaano lang yan.
Role model, role model.
Pag natin.
Sa amin, lahat yan, tinan mo. Masikat ka pa sa kanila.
Bali, ito yung spark plug niya. Tatlo. Tanggalin nyo muna tong, ano, tong G's. Luwagan nyo muna. Mm. Yan. Kaya naluwagan nyo na yan. Okay na yan. Tapos babaklasin nyo na lang yung spark plug. Tanggalin nyo muna yung mga tornilyo. Okay. Lobat yung cellphone natin. Charge tayo. Ganun lang. Charge lang muna natin saglit. Change oil naman tayo. Baklasin lang natin ito muna. So ayan, tanggalin nyo na. Angat nyo lang. Okay. Okay, nabaklasan natin yung spark plug. Ayan. Bali ito, gamit natin pambaklas. Pagka babaklasin mo, ang ano niyan, pa counterclockwise sa pabukas. Counter. Ayan, pag ganyan. Ito yung spark plug nyo. Ito yung three, two, tapos one. Lilinisan natin yan. Ngayon, tatakpan nyo to para hindi mahulugan. Okay. Ito yung ano niya. Uh, ignition. Ignition. Ito lang yan. Tapos sa pag-change oil naman sa ilalim, bali nilinisan ko na yan eh, yung mga filter.
Ito naman, ang gagawin natin is lilinisan natin spark plug gamit ng brush. Tapos lilihain natin ng konti. Tapos doon na tayo sa change oil sa baba. Tuturo sa inyo kung ano, paano luwagan yung ano. Bali, ang kailangan natin doon is seventeen socket wrench. Yung ganito sana, wag yung butterfly ah. Ang pagbaklas niyang counter. Counterclockwise. Okay? Okay, tapos na natin mabrush yung spark plug.
Ang barangay kasi mahilig ang pagtugog ng mga puta sa Ermita.
Ito yung gamit natin, steel brush.
Ako ang racket, parang Divisoria, puro imitasyon, mga peke at mga taong puro boka. Pagkaharap na D V D, boss D V D, pagtalikod mo ball, di nyo ko mauuto, mga dugyot, di ako tangat motor.
Ayan. Mamaya babalik na natin siya.
At sige lang yan pag meron ka, wala magiging wala, parang linta.
Pagbalik naman,
Pag ubos ng dungo, tatalon sila mag-isa.
susok ito, susok ito.
Mas gusto yung pa makulong sa presinto, kaya marihab.
Bali, susuksok mo lang siya dito.
Kaya alam niyo ang pag-idol nyo, tsaka mag-request ng collab.
May clip naman yan eh.
Kaya tigil-tigilan nyo ako bago kayo mapahiya.
Yan.
Di nga kayo totoo sa sarili nyo, sa akin pa kaya?
Ganun lang.
I'm a certified gangster, di ako kagaya nyo, man, so fuck.
Okay?
Ng makatuwa sa mga problema mong dala.
Ayan. Bali, binabalik ko na. Para sa langis na ako mamaya mag-ano.
Bahala na bukas, yeah, yeah. Ah, basta alam ko lang, bukas alaala na lang lahat ng bagay na yan.
Tamang ano lang to, tamang igpit lang to.
Huwag kang magpapadala, ako bahala, tara.
Mm.
Huminga malalim at mag-vibe, mag-vibe, oo, magbabay na. Sa hangin mo ipatangay lahat na parang la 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 na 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 na. Bahala na bukas, wala naman akong magagawa kung kapalaran na ang gagawa ng mga bagay na hindi ko na inaasahan. Ngingiti na lang kapag hindi ko na kaya.
Okay. Maya maya natin igpitan yan kasi tetest pa natin yan mamaya pag start. Change oil na muna tayo. Okay. Sa pag-change oil, jack mo lang to.
Sabi ng araw, balang araw, papanaw na.
Tapos yung socket na seventeen.
Yeah. Huwag kang matakot, huwag kang mangamba. Hell yeah, hell yeah. Humingang malalim mo, babasahin natin ang damdamin. Mga bagay na hindi mo lang maamin-amin. Palayain ang sarili. Sumindi
Bali, ito, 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 tornilyo na to. Naluwagan ko na yan. Ayan, may tumutulo na siya.
Ayan. Kuha tayo pansalo. Ito yung pansalo natin. Maluwag na to eh. Kaya pwede na siyang kamayin. Yan, ganyan lang. Hanggang sa matanggal nyo. Yan. Drain nyo siya. Tapos, syempre, naka-jack to eh. Bababa natin yung jack. Okay? Tapos, pabayaan na natin tumulo na tumulo. Ganun lang. Ito yung drain bolt niya. Linisan nyo rin to. Tapos, hayaan nyo lang tumulo yung tumulo. Tapos, andito yung oil filter. Sana kayang kamay lang to. Kasi sa akin, kinakamay ko lang to eh. Kamay lang natin to. Yung bolt, linisan nyo mabuti. Kung meron kayong panlinis, sprayan nyo. So, mamaya natin na yung ano, yung oil filter. Kaya mo natin tumulo. Okay, nabaklas na natin. Pagka babaklasin yung oil filter, kailangan nyo ng tools na ganito. Kaya rin to, kaso mahirap. Mas maganda yung ganito. Ah, sira nga oh. Tapos pag ilalagay nyo yung bagong oil filter, lagyan nyo ng langis tong goma. Big ang gamit natin ha, big. Dito na natin ano yan. Dito na natin kakabit yan. Kaya na dito yan. Punasan muna natin. Okay? Punasan nyo yung pagkakabitan nito. Tapos pahiran nyo ng langis to. Yung goma ha. <coughs> Okay? Okay, sasalina na natin siya. Bali, three liters ang ilalagay natin. Ano kasi itong ano natin eh. Mas nakakamura tayo kung ito ang bibili natin kaysa dun sa yung pabote-bote.
Sarado, patawarin mo ko Lando, hindi ko sinasadya to.
Okay. Bali, tatlong ganito na one liter. Okay. Dalawa. Dalawa na. Ito yung pangatlo. Ito na yung pangatlong litro natin. Credit nga pala dun sa mga sounds, sa mga sounds na ano natin, nag-sound trip tayo bago, uh, habang gumagawa. Hmm. Check natin. Ayan, sakto. Paandarin muna natin.
Para ma-check natin yung sa ano. I-start natin siya para ma-check din natin yung sa spark plug. Kung naikabit ng maayos. Tapos babalikan natin yung air cleaner. Okay, ganun lang. Higpitan na natin to. Okay. Test natin. Start natin. Okay. Okay. Balik na natin yung air filter. Tapos mamaya test, magte-test tayo ng leak. Silipin natin ilalim kung may leak. Tapos okay na. Okay. Okay, naikabit na rin natin yung bagong air filter. Ordinary na air filter lang to. Okay na siya. Yung takip na lang. Ito na lang. Close na lang, tsaka ito. Tapos, okay na. Okay, salamat po. Hanggang dito na lang ang D I Y natin na pag-change oil ng Mirage G four.
Bali, hindi natin nakuhanan yung paglinis natin ng throttle body na in-sprayan lang natin yan. Na lobat kasi ako eh. Gagawa na lang ako next video.